Hi guys! For today's video, ipapasyal ko kayo sa aming market or tabu-tabu na magaganap every Saturday morning. So, ayun nga guys, kasama ko yung kapatid ko, ang ating driver for today's video. At syempre, utusan din natin mag-video mamaya. So, while naglalakad ako guys, nagkita-kita nga pala kami kanina ng aking mga kabatchmate noong twenty twenty-one na nag-apply ng Coast Guard. I'm so happy for them guys. And sobrang nakaka-proud lang. Alam mo yun, yung parang kahit na naabot na nila yung mga pangarap nila, di pa rin sila nakakalimot. By the way guys, andito na tayo sa exciting part. Ang bumili ng samut-saring mga gulay, fresh seafoods, and fresh fish, and of course yung mga dried fish din guys. So ang tabu-tabo guys, magaganap lang every Saturday mornings dito sa aming municipality. Sugala, officially the municipality of Panglima Sugala is a third class municipality in the province of Tawi-Tawi, Philippines. And of course, ang Panglima Sugala Tawi-Tawi, known din siya guys, the Sulu Hornbill, Anthracoceros montani, the locally known as Tausi in Tausug or Kaak in Sinama. Aside from that guys, known din ang Panglima Sugala is the food basket of Tawi-Tawi dahil may mga iba't ibang municipality na pumupunta guys para bumili. So ayun nga guys, nakabili na ako ng kahanga for only forty pesos lang guys. So ayan, ang dami, forty pesos lang yan. So ang tawag sa amin yan guys is kahanga. So ewan ko kung anong <laughs> tawag sa inyo, paki-comment down below na lang. Good morning guys, andito kami sa market. So timing nga guys pag uwi ko kasi may mga market-market dito. Me and with my brother. So ayun nga guys, nilibot pa namin ang market para makahanap pa tayo kung ano pwede mabili. So ayun nga guys, nakahanap tayo ng ating favorite seafoods, ang sea urchin or tayum ang tawag sa amin.
Pila sini? Unu ini manangkay? Takad ko, takad ko. Di hindi hindi takad ko hindi di niya. Kita ko na na.
So ayan, bumili din ako guys ng aquarium shell or ang, ang tawag sa amin is manangkay or kima. And paki-comment down below na din guys kung tama ba yung tawag ko sa aquarium shell.
So ayan guys, kung napapansin nyo, pinasok na sa cellophane. Nilabas ko ulit kasi accordingly may dalawang klase ang aquarium shell.
So ayan guys, binayaran ko na din yung binili ko. So tatlong baso yung sea urchin is only for one hundred pesos. And yung aquarium shell is only for eighty pesos.
Actually guys, meron din sa Zamboanga ang sea urchin pero hindi siya gaano ka-fresh. Unlike dito sa amin sa Panglima Sugala guys, fresh na fresh talaga lahat ng seafoods.
And alam nyo ba guys, dito sa amin yung mga kapatid natin mga naninirahan sa gubat, nagdadala sila ng mga pananim nila like mga gulay or ano-ano na. And then i-exchange nila yan sa mga product ng mga ka kapatid din natin mga Badjao. So yun guys.
So ayan nga guys, kung napapansin nyo, ang dami talagang iba't ibang seafoods. So halos lahat ng dinadaanan ko, puro seafoods ang binebenta nila.
Halos hindi ka na makadaan.
So ayan guys, bumili din pala ako ng labtik or dolen sa Sinama, in Tausug labtik, yung nilalagay sa bote na may vinegar. So kung napapansin nyo guys, kanina inaamoy ko yan kung fresh pa talaga ang seafoods nila. So fresh na fresh talaga guys. Parang yung bumibili guys, fresh na fresh.
And paki-comment down below na din guys kung anong tawag sa lugar nyo.
So, apat na bote guys, it's only for one hundred pesos. So, twenty-five pesos each. So, sulit na guys kasi madami na yan. So, ayan guys, pauwi na din kami kasi tapos na kami bumili. So, ayan, videohan din natin yung taga-video kanina. So, habang naglalakad kami guys pauwi, so ayan, may napapansin ako na may foreigner pala na bumisita sa ating municipality. So, ayan sila guys, parang vlogger din yan ata sila. So, ayun nga guys, pagdating namin ng bahay, nasa kusina na pala sila lahat. Kami na lang pala inaantay guys para mag-breakfast. Ito nga pala yung mga tito at tita ko, my cousin and pamangkin ko, yung kapatid ko, at saka yung nanay ko, and my loving lola. So, ayan po yung lola ko guys. Sweet-sweet pa sila ng kapatid ko.
So, ayan guys, niluto ko na yung binili natin kaninang seafood sa market. So, niluto ko siya ng kinilaw na seafoods. Hinahalo-halo ko lang yung binili natin kanina, yung uh, aquarium shell and sea urchin, pati yung maliliit na shell
na labtik. Ewan ko kung anong tawag sa English niyan guys, pero ang tawag sa amin ay labtik. Paki-comment down below na lang.
And syempre, lalagyan din natin ang ating kinilaw ng sibuyas, luya, sili, at ajinomoto. So, ayun nga guys, hindi ko na na-videohan kay busy na and takam na takam na talaga ako sa ating kinilaw na seafoods. So, imbis na kalamansi ang nilagay natin sa ating kinilaw guys, mas prepare ako sa lime citrus guys kasi mas gusto ko yung bango and mas matanggal talaga yung lansa ng ating seafoods. So, ayan guys. So, ayan guys ang ating finished product ng ating kinilaw.
So, hanggang dito lang guys for today's video. See you sa aking next vlog. Thank you for watching. Bye!